Ang halin sa akong kuano.
Nakalugi.
Halin mi og 210 2 4 6 260 na mahalin, guys. Ah, di na milogi ah. <laughs> Abi ng squinter halin.
Wow, unsa na pud na? Unsa na pud naahan?
Bakal. Limpyo kay labay. Kay labay ang ligya.
Wow, maka kwarta na pud dita ana ron.
Ah, kwarta tag dilig may lang.
Paminaw nimo pilay pilay halinon ana.
Siguro mga 100 kapin.
Kagamay.
Sige lang. Kasi may buhat 100 sa tuwa.
Bitaw pod.
Buhat 100, di ba? Isa
Mayo kay nakahuna-huna kag pamaligya ana.
Hugaw mo kayo. Hugaw kay balay ba, hugaw. Ah! Ano? Ano na siya? Wala ko pundo basura. No?
Ah, napay guba nga electric pan oh, mga kuan niya oh.
Bihay na.
Mga isa nga mga guba.
Ang lata, halin na rin mga dos. Piso.
Kaysa magtambak na din ha. Ako raman ang ginalabay ko diya os tangkal sa manok. Diya na ko gipang jang kay kung ibutang manggog sako ma kuan mangod ang sako magabok. Mayo kay nakahuna-huna ni siya nga manglimpyo. Limpyado manggod kay ni siya god. Hindi siya ganahag may mga nagtambak.
Pajan, bawa dyan. Dili, dili.
Awa na, palungon tong TV.
Palungon tong TV. Pamay tanaw.
Palungon tong TV kay mga nagtan-aw dito.
Palungon sa to. Palungon to, kay walang tanaw. Dito, ito, tanaw, tanaw dito. Ah, ata. Lata dito sa kadagan.
Wala siya ni sayo og pamasada, guys, kay nag-uol siya kay niaso among motor. Nganong niaso naman pud ka, nganong niaso na pud na siya. Unsa na pud kaha na, unsa na pud kay sakit anang motora na.
Yasa nang ibaligya. Kay may pera daw sa ano, sa basura.
One eternity later.
Butang sa magsako guys. So mo na ni siya karon guys. Basura. Ara. So labay na nato ni dito. Ay labay baligya na nato dito. Asa guys. Ah, bara-bara na ko ani mahalin ani mga 50. <laughs> Bara-bara na ko ani guys, ang halin ani mga 50 pesos. Ha? <laughs> Ikaw na ko sa logi ko sa gasolina. Ako ilabot basta malabay na na. Ako ilabot guys basta malabay na kay grabe yung gawa ng gidriya sa balay. Oh, mama ko sa motor. <laughs> Para to guys, update mo niya nakadto sa baligyaanan. Tara guys, let's go. Ah, go diri guys. Tara guys.
Ngana, als junk shop.
Als junk shop.
Abri ba day?
Ah, abli ha? Ay, bili abli ha.
Ah. Mahalin din na. Ano?
Gina,
Mga botilya.
So karon guys, nanata diri sa Al's Junk Shop. Baligya na to ni guys sa mga basura na to. Tara, let's go. Ah, this is diri bisyo ko diri push. Ah, guys. Masa ko diri alas. Di pa ko buklata diri mo. Wala pa. Lata, lata. Ha? Ano ilata ko? Ha? Ay, mga plastic na ko.
Jadi kay plastic.
Di ba na sila balik og lata na guys? Kaya nga sa akong mga lata eh. Sini mo guys, 5 kilos. Ha? Ano?
Uy, sniper man day naan. <laughs> Han, sniper man day na.
Sniper oh.
<laughs>
Ay, di mo malit ba? Di ba ako ay lata.
Di nila palito ng lata.
Nagpente na mo daan? Di mo malit lata di ay. Wala. Ya, ay. Dala nga. Ah. Sige, sige. Labi na ko din.
Ano na? Baga na ko na. Pero kung ako kay truck ng dalawa. Wala to. Nagkanta, nagkanta. Parang mga ko, dili balik dito sa mga yato. Ah, wala na dili sa putanan.
Ha?
Ah, plastic wala. Pero ano mga plastic, okay na. Kapil ano eh, plastic. Ari dili ni. Balik ko sa basura. Na, kabayar na ng baligya. Ay, ito naman ano.
50 ra gyud halinon.
50 ra gyud halino na ni guys.
<laughs> 50 lugi kay gasolina.
50 ra halino na ni tanan guys. Dauban lagi ni uban. Kani guys, dauban na ni uban.
Lauban. Ayo, diha lang na kay ngano ang ubanhan mamalit maglata. Nay uban nga junk shop mamalit og lata.
Oh.
Ayo lagi kuan.
Ito na, ito uban yung isa na lang eh.
Napoy uban nga mamalit og plastic.
Kato ni minani nga botilya oh, balik ni.
Dili na mali.
Sige mali, patay. Sabay na. Ari lang yun, Brad.
Wanang sniper nimo jam, baligya na na.
Sniper sa manok.
Baligya ng sniper oh.
Naglipti mo kay balay hugaw kayo kay maninda mi ba. Pero kanay mo palit magbuan no.
Oh, mali.
Pila man ning ina ni.
Ay, roll ka, ay, roll.
Dara bay kwaro karang nabay solid lahi pa na solid no.
Oh.
Namo kay mga hub og kadinan nako sa motor. Pero di na ko ibaligya ang kuan karang balde.
Butanganan.
Ano na ito, ma'am? Dala dito.
Ano na ko ni?
Si shoot na maligya og bakal. All around kay ni siya ba?
Limpyo ng balay.
Tanang diskarte na ah.
Ay, ayo tao.
Ya, ikaw, balik ka na.
Yay, kayo ba? Wala pa kapital ni.
Pareha, pareha ka na. Buta mo na yan.
Mana ano? Iya ba? Ano lagi makalabas mo diya sa lalom to.
Bakalite, dos.
Ano ka na gitra na siya. Tapos malimpyo lang ba? Maka maway pulos nga ma kuno na to balabay ra.
MCB, 1.8.
Kanagin panghatag lang sayang ano.
Sipig tirada di ba?
Kaya. Ah,
Bakit?
Bakalite, City.
Para ba na siya mga ano?
Iba
Di lang na sa live pero mga kabina.
Oh, iya. Tama mo. Tama mo. Asa?
Hernan, kadi. Mga place na lang ikuan.
Walang hugaw. Solid, duha.
Sige, hugaw di kayo maninda na mo gud ni. Stuck ako na sa bodega ba.
Sana.
Ora.
Ora natin. Kaya ka. Mara na. Tama ka gapon?
Butong sa sako diyan.
Dalan dito na.
Asa sa
Asa to sa ako? Kay basurahan ba?
Baka ulan, ulan gapon.
Sige, gapon sir. Ito ka nang bangko sa bangko.
Dumo nagbuntag ang ulan ay.
Gapon. Sa mabuhay na ipalit.
Oh, sugod og alas 6. Mabuhay.
Oh.
Sa gatos.
Double door, single.
Single, single top.
Ano ma'am oh?
Ah. Salamat po sir.
Ay, ay, ay.
Yan, no, tara. Itong i-vlog ni.
Tanang basura.
Tama, tama.
Salamat po, sing. Ah, guys. Hindi ka-vlog mo gud. Tara, guys. Para ra ang halin sa akong kuano. Ah, halin mi og 210 2 4 6 260 na mahalin guys.
Nakalugi.
Ah, di na milogi. Ah. <laughs> Abi ng squinter halin. Tara guys, salita tayo balay.
Ya money money drop ra pod.
Ah, muni-drop na po niya niya. Bye bye guys, tara. Let's go. Grabe. Nalina may 260 na.
Napaganiwala na apil oh.
Napagay wala na apple guys, okay, di sila mapalit og lata.
Latag plastic.
Di sila mapalit og lata og
Sa uban nga junk shop, kung palit man na.
kanang mga sudanan sa Coke, mga water, di sila mamalit ana guys.
Malata.
So kung naay moagi sa tong balay nga Bote Bakal, mamalit sila og plastic o mga inana, ato na baligya niya guys. So sa karon dalaw na tong balay balik nga basura, at least hinlo-hinlo na gamay. Ora to guys. That's all for today. Salamat sa inyong pagtanaw ha. Bye-bye!
Resibo.
Resibo na guys, tanaw. Ah. <laughs>
Para ang resibo.
Kaya, ay.
Like the sun that rises every day. You are so faithful, Lord, you are faithful.